Hello mga kamotorista! Starting po sa Monday, May 26, mag-uumpisa na po ulit yung no contact apprehension policy ng MMDA. No? Nalift na po kasi yung TRO ng Supreme Court. So, ibig sabihin, lahat po ng mga major thoroughfares, mga daan sa Metro Manila na sakop ng MMDA ay ipapatupad na po nila yung no contact apprehension policy. Ibig sabihin, may mga CCTV cameras po or other surveillance devices na nasa daan na pwedeng makapture yung mga traffic violation. So kahit walang traffic enforcers, no, sa daan, ay pwede po kayong mahuli kapag meron kayong traffic violation, no? So atin pong tandaan, no, yung provisions po ng ADA, no, o yung Anti-Distracted Driving Act, no? Yung Republic Act number 10913. Yan, pinagbabawal po yan ang gumamit ng mobile phones habang nagda-drive. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng mag-text o magbasa ng text o mag-call na hawak mo yung telepono na ganun, no? Manood ng video, mag-Facebook, mag-Netflix, no? Hindi po pwede. Basta anything na maaalis yung kamay mo sa manibela ay hindi po ina-allow, no? So, pwede ka naman sigurong, pwede kang sumagot ng call kung naka-speakerphone o may earphones ka, no? At kung meron kang kailangan na urgent na i-text, pwede ka siguro mag-park muna somewhere, mag-pull over sa side ng road, no? At doon ka mag-text. O kung may kasama ka sa kotse o sa sasakyan mo, baka pwede mo i-asa siya na muna ang mag-text, no? Kasi hindi ka pwedeng mag-text habang nagda-drive. Eh, paano kung traffic, attorney, no? Halimbawa, traffic or nasa intersection ka or traffic light, no? Naka-red. Pwede ba akong mag-text or mag-call? Hindi rin po pwede. Kasi malinaw po dun sa batas na ang sinasabi, hindi ka pwedeng gumamit ng mobile phone or any electronic device whether the vehicle is in motion or naka-temporary stop sa intersection or sa traffic lights. No po? Take note po, no? Malaki po yung penalty kapag lumabag tayo sa batas na yan. No? Ang unang offense po, pwede kang mapagmulta ng halagang 5,000 piso. No? Ang second offense po, 10,000. Ang third offense, 15,000. Tapos suspended yung lisensya mo ng 3 buwan. Pag nahuli ka ulit, may fine kang 20,000 at i-revoke na po yung driver's license mo. Kaya ingat-ingat po tayo mga kamotorista, no? Tandaan po natin sa ating pagmamaneho, hindi lang buhay natin ang Ang ating pinapangalagaan, pati buhay ng mga pasahero natin, buhay ng mga kasama nating driver o pasahero sa daan, ano, at mga bystanders, no, ating mga pedestrians. Respeto po natin ang karapatan nilang tumawid, lalo na sa mga pedestrian lanes, no. Lagi po tayong mag-ingat sa ating pagmamaneho.